Dapat maging parang S G A itong si Siakam sa finals mga idol. Ito yung magiging major na punto natin sa video na ito. Hindi lang dapat maglaro na parang M V P rin para sa Pacers tulad ni S G A, no? Pero nakikita natin na maaaring maging similar ang atake nila sa isa't isa. Kasi dito kay S G A, kahit off the ball siya, may mga pagkakataon talaga na mabibigyan siya ng I S O opportunity. At bilang M V P nga, kahit magaling na defender pa na si McDaniels tong katapat niya, ay kinakaya niya to. At effectively ay nakakascore naman din siya. Kumbaga dito, diskarte niya na lang talaga to kontra sa defender. Si Siakam, pwedeng ganun din, na kapag napapasahan, maaari rin siyang umatak off the dribble at kontra din sa mahusay na defender. Anunoby naman din to. Although ibang way naman si Siakam, buhat pa rin to nung sarili niyang diskarte, tulad nung kadalasang ginagawa rin po ni Gilgeous-Alexander. Kaya nai-imagine ko ngayon mga idol na maaaring si Chet at maaari din pong si Hartenstein yung nandito sa pwesto ni Kat ngayon kontra kay Siakam sa right block. At mukhang komportable naman din po si Spicy P na may matchup siyang mas malaki sa kanya, di ba? Parang S G A lang din to na uma-I S O, and personally, pinipili rin talaga ni Shai yung ganitong klaseng mga matchup. Kontra to kay Naz Reid na okay naman din dumepensa, pero since maganda nga ang mid-range game niya, ay komportable siyang tumira over the top nito ni Reid. At mula sa ganitong klaseng mga I S O opportunities mga idol ay pwede na rin silang mangbasag ng depensa, lalo pag hindi kinakaya ng defender tong si Spicy P. Medyo match-up nightmare din kasi siya eh. Yung tipong mabilis para sa isang big man, tapos malaki naman masyado para sa mga guards. Tapos he can shoot from anywhere din, kaya medyo titimplahin mo rin kung ikaw ang kalaban if sino ang match-up na dapat mong ilagay sa kanya. Kasi dito hindi po kinaya ni Hart ng mag-isa, kaya may double na dadating. So okay, walang score para kay Siakam pero libre naman yung kakampi dahil doon. And again, lalo na kay Shai mga idol, na kapag hindi na kinakaya ng match-up, wala na pong ibang choice ang depensa kundi magpadala ng double team. Mahirap nga naman ding i-cover si Shai ng mag-isa ka lang, kahit ikaw pa ang best defender ng inyong team. Kaya ayan mga idol, lumuluwag din ang depensa sa iba. Kaya magandang susi talaga kay Spicy P ay maging agresibo tulad ng pagiging aggressive niya kontra sa Knicks, na kahit mga puno ang pumapaligid sa kanya ay atake lang ng atake. So iba naman ang dating ngayon at Hartenstein at Holmgren ang katapatan niya sa finals. Kakayanin kaya niya? Siyempre hindi pa natin alam yon mga idol. Pero dito nagkaharap sila noong January. Ayan nga, dinala din ni Pascal tong sa Hartenstein sa one on one noon at I S O talaga to na inilaan sa kanya ng Pacers. Kasi dito sa kanan wala man lang ibang Pacers player na nakapwesto. Kaya ito yung something na pwedeng gatasin ni Pascal sa serye kung gugustuhin nila. Play nga rin para kay S G A yung ganyan eh. Kaya ayos din po yung ganitong atake lang siya ng atake. Mintis to pero para ma-impose niya yung sarili niya sa ilalim, dapat ay hindi siya natatakot dito sa mga bigs na makakalaban niya sa O K C. Though sa game po na ito ay wala pong Chet Holmgren tapos tinambakan pa rin yung Pacers. Kaya masasabi mong mahirap na bagay din talaga ang malampasan ng Pacers ng O K C. Makatutulong din kay Pascal na stretch big man tong si Myles Turner mga idol kasi nahihila niya yung big man ng kalaban papunta sa labas. So maaaring si Chet or Hartenstein ang nandito sa pwesto ni Kat. Last series kasi para sa O K C, mas madaling makapasok sa loob ang mga bigs nila at mag-help kasi si Gobert ay nasa loob na rin. Kaya nga may mga times na hindi talaga to binababad eh kasi nagbebenepisyo lang ang mga bigs ng O K C at nag-opt ang Timberwolves na sina Naz Reid at Randle na lang ang ibabad. Pero ngayon ay Myles Turner to. So it will benefit Pascal din na mag-operate sa loob. Walang rim protection ang Knicks dyan at pwedeng gawin din ng Pacers to sa finals. Para sa akin and siguro sa mayorya din ng mga manonood ay O K C talaga ang paborito sa serye na ito. At masasabi ko pa nga na parang kaya nilang isweep tong Pacers eh. Pero team na palaging nanggugulat tong Indiana mga idol. Ginulat nila ang Cavs tapos dito sa New York ay ginulat din nila. Walang nag-e-expect na mapunta sila sa sitwasyon na ito, kaya tignan din natin kung makakasilat ulit sila ng higante. Pero ang isang way na nakikita ko ay pwede nilang i-feed talaga si Pascal at bigyan siya ng malaking kalayaan na parang ginagawa ng O K C kay Shai kasi three level scorer din po itong si Siakam eh. At may mga match-up talaga na lamang siya. Kaya sa mga idol natin dyan, sa tingin nyo, magagawa kaya ni Siakam to sa finals ngayong taon? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.